Sa kwento ng Rosas na Walang Bango, matutunghayan natin ang isang paglalakbay ng isang batang lalaki mula sa Maynila, si Elijah, na nagbakasyon sa probinsya at nakatagpo ng isang kakaibang batang babae, si Kristina Rose. Sa mga simpleng laro at lihim ng nakaraan, magkakaroon sila ng mga alaala na magpapabago sa kanilang mga buhay. Ngunit sa kabila ng kanilang pagsasama, isang masalimuot na katotohanan ang malalantad at magpapabago ng lahat ng kanilang pananaw. Ano kaya ang mga sakripisyo na haharapin nila? At anong matinding desisyon ang kailangan nilang gawin sa gitna ng mga pagsubok? Mag-like at subscribe na para samahan kami sa kwentong puno ng drama, pag-asa at paglaya. Mapait ako napangiti nang marinig ko ang pamilyar na tugtuging yon sa radyo. Isang eighties O P M song na paboritong pakinggan ni Mama kapag araw ng linggo. Halos kabisado ko na ang buong lyrics, song title, at kung sino ang kumanta. Sigurado akong maraming eighties at nineties kids na alam din ang Sinayang Mo ni Bing Rodrigo. Oldies but goodies daw, sabi nga nila. Dati wala akong pakialam sa mga trip na patugtugin ng nanay ko, lalo't magkaiba naman kami ng music taste. Who would have thought na isa pala yon sa mga magiging paborito ko ring kanta? Na may L S S ako at magkakaroon pa rin to ng sentimental value. And it's all because of Kristina Rose. Napatingin ako sa bagay na nasa ibabaw ng Durabox ko. Aside from her letters, sobrang special din sa akin ang ibinigay niyang souvenir, ang teleponong gawa sa mga lata ng sardinas. Kinuha ko ang laruan, saka ko lamang na-realize na medyo matagal na rin pala itong hindi napapansin. Naging busy kasi ako masyado lately sa school at sa online games. Sa totoo lang, nawirduhan ako when I first saw this thing. Palibhasa ay hindi ko naranasan magka-project ng ganito kahit nung elementary days. Pero nang makita ko kung paano kumislap sa tuwa ang mga mata ni Kristina habang proud na proud na ipinapakita sa akin ang isa sa mga paborito daw nilang laruin bukod sa Chinese garter, tagu-taguan, bahay-bahayan, tumbang preso, jackstones at iba pang traditional games sa Pinas. Parang napahiya ako sa sarili ko. Kitang-kita ko kasi kung paanong ang napakasimpleng laruan lang kung titingnan ay napakalaki pala ng value para sa mga kagaya niyang laki sa province. Nakilala ko si Kristina Rose nung umuwi kami ng family ko sa Romblon, province nina Mama. First time ko makapagbakasyon doon nung panahong yon.
Ayokong sumama. Pumupunta naman dito sa Manila every Christmas sina lolo at lola. Boredom lang aabutin ko ron for sure.
Ano ka ba, Elijah James? Minsan na nga lang tayo makumpletong pamilya, hindi ka pa sasama? E samantalang ang kapatid mo, hindi halos makatulog sa sobrang excitement. May point naman si Mama. Once in a blue moon lang silang nakakauwi ng sabay-sabay ng siblings niya. Kaso, alam ko kasing kahit anong ganda ng isla nina Mama, maiinip lang ako. Unlike my younger sister na si Jasmine, kasi nature lover yon. Pero ang ending, wala pa rin akong nagawa kundi sumama sa bakasyon nila. Halos araw-araw ay nasa dagat silang lahat maliban sa akin. Palagi akong nasa loob lang ng kwarto at saka lamang lalabas kapag kakain na. Bad trip pa yung signal, nadaig pa ang pagong sa sobrang bagal. Temple Run at sniper game na nga lang ang libangan ko noon, hindi ko pa malaro ng maayos. Feeling ko rin pumayat ako kahit isang linggo pa lang kami sa probinsya. Hindi ko kasi type ang foods doon, lalo yung paborito nina Mama na sumang balinghoy, nilagang kamote, mais at saging. Ang weird pa sa part na inuulam nila yon ng sinaing na isda o di kaya ay bagoong. Pero super thankful ako dahil ipinagluluto ako ni Lola ng scrambled egg. Inaasar ako ng kapatid ko na napakaarte ko raw, pero dinededma ko na lang. Kasi kahit may fried fish minsan, hindi ko rin magustuhan dahil hindi naman familiar sa akin ang mga isdang nahuhuli ni Lolo at ang mga tito ko sa pamamana. Two weeks na ng bakasyon namin at puro ganun lang ang routine ko araw-araw. Narealize kong boring din pala kapag palaging nasa kwarto lang. Kaya nang magkayaya ang mamasyal sina Mama, nag-decide na rin akong sumama. Hindi pa ganon ka-progressive ang lugar nina Mama at that time. Halos dalawa lang ang magandang pasyalan, yung grotto at lighthouse. And for the first time in my life, hindi ako nagsising sumama ako sa family ko. Dahil ang araw na yon ang most memorable day ng una kong summer vacation sa Romblon. Habang patuloy si Bing Rodrigo sa pagkanta, nag-flashback naman lahat ng memories ko with Christina na parang scenes sa pelikula. Ang kwento namin ay hindi yung typical na boy meets girl. Nahiya kasi ako at naduwag na magpakilala sa kanya nung first time ko siyang makita. Narinig ko na lang sa mga tita ko pag uwi namin sa bahay nina Lola na anak pala siya ng ex-B F ni Mama. At tama rin ang hula kong kaedad ko lang siya. Sweet sixteen.
<laughs> Elijah, si Christina Rose nga pala, B F F ko. Nasa lighthouse din siya kahapon, tanda mo ba? Kung hindi pa ako pasimpleng siniko ng pinsan kong si Leah, hindi babalik ang wisyo ko. Ang embarrassing nga ng moment na yun eh. Nakanganga ba naman ako habang nagsasalita ang pinsan ko? Hindi ko kasi talaga inexpect na makikita ko uli yung dalagitang hindi nagpatulog sa akin since I saw her sa lighthouse. Kating-kati na ako magtanong kina mama tungkol sa whereabouts niya. Pero naunahan naman ako ng hiya. Waiting na lang sa next na pasyal nila ang peg ko that night, hoping na makikita ko uli siya. Tapos magugulat lang pala ako kinabukasan dahil nasa harapan ko na siya. Abot kamay. Manok na mismo ang nilapitan ng palay. Siya na ang nag-first move. Este, ang kusang nagpakita sa akin. Ang totoo, nasa pintuan pa lang ako ng kusina ni na Lola, kumabog na ang dibdib ko pagkatanaw sa familiar figure na nakatayo sa harapan ng bahay ni Nalia. Paanong hindi ko siya makikilala? E suot na naman niya ang kanyang pangmalakasang O O T D. Loose shirt, maong shorts, white cap, at sandugo na tsinelas. Nang malaman ko ang pangalan niya, napangiti ako. Kasi fit na fit yung second name niya na Rose sa physical features niya. Maamo mukha, deep set eyes, long and thick lashes, pointed nose at red lips. She looks like a bunch of white roses. Ang ganda kahit morena. At kahit boy siya pumorma, hindi naging reason yun para maitago ang innocence sa mukha ni Christina, lalo na sa mga mata niya.
Hi, I'm Elijah James nga pala. Pinsan ni Leah. It's a real pleasure to meet you, Christina Rose.
Tintin na lang, Elijah. Yan ang tawag sa akin ng lahat. Pwede ring Tonton kung gusto mo. Nawala bigla ang nararamdaman kong hiya dahil sa huling sinabi niya. Hindi ko napigilang tumawa ng malakas kahit mukhang seryoso naman si Christina.
Mas bet ko ang Christina Rose, pero sige, Tintin na lang kung doon ka mas comfortable. Pero ayoko ng Tonton. Masyado kang maganda para tawagin lang ng ganon.
Malapad ang ngiting sagot ko sa kanya. Hindi agad nakapagsalita si Christina at hindi ko alam kung imagination ko lang ba o nag-blush talaga siya. Na-confirm kong totoo nga ang nakita ko na namula siya nang bigla kaming kantsawan ni Leah. Totoo pala na time flies so fast kapag masaya ka. Bitin na bitin pa ako sa bakasyon namin pero no choice kundi sumama na sa family ko pabalik ng Maynila kasi may pasok na. Tinawanan pa ako ni na Jasmine at Mama kasi parang ayaw ko na raw malayo sa tabi ni Christina.
Noon halos talian ka pa namin ng papa mo at ni M J para lang sumamang umuwi rito. Ngayon naman gusto mo magpaiwan. Hayaan mo at mabilis lang naman ang mga buwan. Sumama ka ulit sa Tita Helga mo sa susunod na bakasyon. Natapos na ang kanta pero hindi ang paghihirap ng kalooban ko. Naghalo-halo na ang mga nararamdaman kong emosyon. Awa para kay Kristina at galit naman para sa parents niya at sa asawa. Napahigpit ang pagkakahawak ko sa teleponong lata nang maalala ko ang last letter sa akin ni Leah. Kahit uso na ang social media, mas komportable raw ang pinsan kong sa sulat idaan ang mga kwento niya tungkol sa mga bagong adventures nila sa province, sa studies niya at kay Kristina. Hindi ako makapaniwala sa nabasa ko sa letter ni Leah. May asawa na raw si Kristina.
Bakit? Ano? Sinong napangasawa niya?
Yun ang mga unang tanong na pumasok sa isipan ko. Hindi kasi ganun ang pagkakakilala ko kay Kristina. Kahit saglit ko lang siyang nakasama, alam kong ibang level na yung naging closeness naming dalawa. Akala ko nga nung una, kaya lang siya nakipagpalit sa akin ay dahil sa kapatid kong si Mary Jasmine. Akala ko lesbian talaga si Tintin. Pero sa araw-araw na kasama ko siya noon, na halos kami lang dalawa dahil laging busy si Leah, na-confirm kong babae pala talaga siya. Hindi talaga dapat i-judge ang isang tao base sa pananamit at panlabas na itsura. Assuming na kung assuming, pero alam kong mutual ang feelings namin para sa isa't isa. Naramdaman ko at nakita ang mga proof sa mga mata niya, lalo na kapag nagkakatitigan kami ng hindi sinasadya. Nagbablush siya palagi at kaagad na umiiwas ng tingin. Kaya naman napakasaya ng last moments ko noon sa province kasi palagi kami magkasama. Okay lang kahit wala pa kaming matatawag na label. Ang mahalaga, naiparamdam ko sa kanya kung gaano siya ka-espesyal sa akin. Sasabihin ko na sana sa kanya ang nararamdaman ko at liligawan na rin sana siya bago matapos ang bakasyon namin. Nire-ready ko na ang sarili ko if ever sa long-distance relationship. Pero sabi niya sa akin, marami pa raw siyang goals and dreams na gustong ma-achieve. Na kahit hindi siya ganun katalino, masipag naman siya mag-aral. And she promised me na makakatapos siya ng pag-aaral whatever happens. At dahil sa mga prinsipyo niya sa buhay ay lalo ko siyang nagustuhan. Iba siya sa lahat ng babaeng nakilala ko. Wala siyang katulad. Yun siguro ang dahilan kung bakit talagang nahulog ang loob ko sa kanya.
Kala ko ginugood time mo lang ako sa last letter mo, Leah. Not until mabasa ko yung last words mo.
Sorry, E J. Sorry talaga kung hindi ko natulungan at naprotektahan si Tintin.
Walang tigil sa pag-iyak si Leah habang mahigpit na nakayakap sa akin. Hindi ko alam kung paano magre-react at kung anong sasabihin. Alam ko lang, hindi ako dapat mag-aksaya ng oras. Umuwi ako kina Lola kahit wala sa plano para lang makita at makausap si Kristina. Gusto kong makita mismo ng dalawang mga mata ko at marinig mula sa kanya na masaya na siya sa piling ng napangasawa niya. Sa tulong ng pinsan ko, nakita ko uli si Kristina after almost a year. Sa lugar kung saan una ko siyang nakita. Nasa lighthouse na siya nang dumating ako ron. Mula sa malayo ay tinitigan ko ang nakatalikod na figure niya. Una kong napansin ang changes sa body niya. Tumaba nga siya gaya ng sinabi sa akin ni Leah. Pinagupitan niya rin ang mahabang buhok na lagi niyang itinatago noon sa favorite niyang white Dickies cap na gift pa sa kanya ng tito niya sa father's side. Hindi na rin boyish ang porma niya. Bagay naman sa kanyang suot niyang dress. Mas nasanay lang siguro ako sa dating outfit niya. Natulala akong bigla pagkaalala sa mga bagong revelasyon ni Leah. Mga bagay na hindi niya sinabi sa akin sa sulat, na ang pinakamamahal naming si Kristina Rose ay biktima ng panggagahasa ng isang pedophile. At ang pinakamasakit na parte ay yung fact na wala man lang ginawa ang parents niya para magkaroon ng justice ang nangyari sa kanya. Naging busy ako masyado sa school at sa mga gawain dito sa bahay, E J. Nawalan ako ng time kay Kristina. Hindi ko naman akalaing hahantong sa ganito yung anxiety attack ng B F F ko. Naging addict siya sa pagsusugal at halos lahat ng klase ng sugal natutunan na niya. Cara Cruz, Dice, Pares-Pares, Tong-Its at marami pang iba. Kapag dumadaan ako sa tapat ng bahay nina Tito Nelson after school, lagi ko siyang nakikita. Hindi na siya pumapasok sa school ng mga panahong yun, kaya sobrang worried ako sa kanya. Tinatawag ko siya, kaya lang ayaw niya na akong pansinin at kausapin eh. Hindi ko naman siya masisi kung nagtampo talaga siya sa akin. Hanggang nagulat na lang kami nang biglang nagpunta sa barangay sina Tita Sari at Tito Tommy. Parehong galit na galit at ipinatawag si Tito Nelson pati family niya.
Naikuyom ko ang mga palad ko sa galit habang nag-e-echo sa utak ko ang boses ni Leah. Naging useless lamang din daw ang paghaharap ng family ni Christina at ang hayop na rapist na yon. Dahil wala rin nangyaring demandahan. Palibhasa raw ay mga professional halos lahat ang mga kapatid ni Nelson at may mga image na iniingatan. Kinausap nila ang family ni Tintin na baka pwedeng panagutan na lamang ng kapatid nilang manyakis si Christina. Nagawa lang daw yun ni Nelson dahil sa sobrang pagmamahal kay Tintin. Nang masulsulan naman sina Tito Tommy at Tita Sari ng iba nilang kamag-anak, napapayag din ang parents ni Christina na magsama na lang sila ni Nelson. Tutal naman daw ay binata pa ang hayop na yun, kahit fifty-five years old na. Imagine yung sobrang layong age gap. Parang apo na ng gurang na lalaking yun si Christina. Napatigil ako sa pagmumuni-muni nang bigla siyang lumingon sa kinaroroonan ko. Naramdaman niya siguro ang presence ko. At naramdaman ko ring malakas pa rin ang epekto sa akin ni Tintin. Parang tinatambol na naman ng drums ang dibdib ko nang magtama ang mga paningin namin. Gustong-gusto kong takbuhin ang distansya sa pagitan namin at yakapin siya ng napakahigpit. Gusto ko malaman niya at maramdamang hindi siya nag-iisa dahil nandito nang muli ang kakampi niya. Si Elijah na na-in love sa kanya noon at in love pa rin sa kanya hanggang ngayon. Gusto kong isumbong niya sa akin lahat ng nararamdaman niyang galit at hinanakit. Gusto ko siyang ilayo sa mundong malupit at sa mga matang mapanghusga. At higit sa lahat, gusto kong bumalik kami sa umpisa. Sa panahong buo pa siya. Masaya kahit sa mga simpleng bagay at punong-puno ng pag-asa. Dahan-dahan kaming sabay na naglakad para salubungin ang isa't isa. Her name Rose is a symbol of love, beauty, and purity. Pero ang Christina Rose na nasa harapan ko ay malayong malayo na ang itsura sa dati. Kahit ilang hakbang pa bago siya tuluyang makalapit sa akin, alam kong umiiyak siya. Lalaki ako at nakakabaklang tingnan pero umiiyak din ako habang naglalakad papunta kay Christina. Hindi ko inexpect na sa lahat ng masasaklap na nalaman ko mula kay Leah, may isang bagay pa pala siyang hindi binanggit.
Buntis ka, Tintin!
Doon na tuluyan nag-breakdown si Christina. Lalo akong nanggigil sa sobrang galit. At pakiramdam ko, gusto kong may tapusing buhay ng mga oras na yon. Nang makita kong halos nakaluhod na siya sa lupa habang nonstop ang pag-iyak, ay inalalayan ko siyang tumayo saka mahigpit na niyakap. Hinayaan ko siyang umiyak ng umiyak sa mga balikat ko. I never thought na magiging ganito pala kadramatic ang first hug naming dalawa.
Anong kasalanan mo, Christina, para maging ganito kalupit sa'yo ang tadhana?
Yun lang ang nasabi ko sa dami ng dapat ay sasabihin at itatanong ko sa kanya. Siguro nga ay karma to ni Papa, E J. At ako ang naging kabayaran sa kasalanan niya noon kay Tita Joanna. <laughs> Rose is also a symbol of hope and new beginnings. Instead na relationship, ay sa closure na uwi ang kwento namin ni Christina. Masaya akong nakausap pa ulit kita. At finally, nasabi ko na rin sa iyo ang totoong feelings ko. Kaya lang, hindi na tayo pwede talaga, Elijah. Basta mag-iingat ka palagi. At salamat sa magaganda nating alaala. <laughs>
<laughs> Christina. <laughs>
Akala ko pa naman, kami ang magpapatuloy sa naudlot na pagmamahalan noon ng mama ko at papa niya. Pero mukhang sa next generation pa matutupad yun. Hindi ko alam kung maiinis ako kay Christina o hahanga pa rin ang sabihin niyang handa siyang patawarin ng taong sumira sa buhay at future niya. Na natuturuan naman daw ang puso. Kaya baka matutunan niya ring mahalin ang tatay ng ipinagbubuntis niya. Magsisimula raw ulit sila ni Nelson at magpapakasal para sa baby nila. Gusto ko man siyang pigilan sa naging desisyon niya dahil kung ako siya, hinding-hindi ko mapapatawad ang Nelson na yun. Pero ayoko ma-stress pa si Christina, lalo na't buntis siya. Binitiwan ko muna ang hawak kong teleponong lata at pinuntahan si Mama sa kusina. May dapat nga pala akong itanong sa kanya tungkol sa huling sinabi sa akin ni Christina. I never thought na may plan pa rin pala si Mama na i-open sa akin ang past nila ni Tito Tommy na papa ni Christina. Katulad din ako ni Christina nang ikasal kami ng papa mo, Elijah. Kaya ko paborito ang kantang yan ni Bing Rodrigo. Pagkatapos ng ginawang pambababoy sa akin noon ni Crisostomo, pakiramdam ko, isa na akong rosas na walang bango. Kahit hiwalay na kami at magpapakasal siya kay Rosario, nilinlang niya pa rin ako para lang makuha ang dangal na pinakiingatan ko, na dapat sana ay para sa papa mo. Pero may kanya-kanya na kaming buhay ngayon. Napatawad ko na siya. Siguro naman ay pinagsisisihan na rin ni Tommy ang ginawa niya sa akin. Kaya nga lang, magsisi man siya ay huli na. Dahil sisingilin at sisingilin pa rin siya ng karma.
Sa'yo. Sinayang ang pag-ibig ko sa'yo.
Maraming salamat sa mga nakinig at sumuporta sa kwento ng Rosas na Walang Bango. Sana ay napukaw namin ang inyong puso at nagbigay ng mga aral na magagamit nyo sa inyong buhay. Minsan ang mga pagdurusa ay may dahilan at sa bawat hirap, may mga bagong pag-asa na naghihintay. Anong masasabi nyo? I-share nyo na yan sa comment section. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang aral na natutunan mo mula sa kwento nina Elijah at Christina? I-comment mo na! Huwag kalimutan mag-like, subscribe, at pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod pa naming kwento. Salamat muli mga kaaliw!